Sa pagpapatuloy, binuksan ng Komodo Dragon ang bibig nito, habang tumutulo ang laway mula sa matatalas nitong pangil. Sinubukan nitong takutin si Tuye, at hindi siya nakapagsalita, samantalang hirap na hirap naman ang mga tagapag-alaga ng Komodo Dragon sa pagpigil dito, habang nagtatawanan naman ang mga ministro. Tinanong ni Tuye si Zhao Zuo kung bakit ang tinatawag niyang mahalagang bagay ay hindi mukhang isang magandang Blue Dragon. Sa isipan ni Zhao Zuo, nahulog na si Tuye sa kanyang patibong, kaya dapat niyang pagmasdan kung paano siya manipulahin. Ipinahayag niya sa mga ministro na kung may sino man sa kanila ang nakakakilala sa banal na hayop, dapat nilang sabihin kung ito nga ba ay isang Blue Dragon. Isa sa mga ministro ang sumagot, oo, ito ay isang Blue Dragon. Sinabi niyang mayroon siyang pagkakataong makakita ng ganoon noong siya ay naglakbay sa East Sea Island noong kabataan niya. Ang isa pang ministro ay nagpahayag na si Zhao Zuo ay tunay ngang may malawak na kaalaman, at sa isang lumang aklat na ipinamana sa kanyang pamilya, ang klasiko ng bundok at dagat, ang Blue Dragon ay ganito mismo ang hitsura. Nagkakaisang ipinahayag ng iba pang mga ministro na ito ay tunay ngang isang Blue Dragon, at si Tuye ay pinagpala na makita ito. Samantala, napagtanto ni Zhao Zuo na tahasang sinuway niya ang batas ni Tuye at inagaw ang imperial na autoridad, isang kasuklam-suklam na pagtataksil. Naisip niya kung ano kaya ang nararamdaman ni Tuye. Sa kabilang banda, napangiti si Tuye, at inisip niyang napakaganda, napakahusay, napakaperpektong pagtatanghal nila. Ngunit biglang may isang babae ang nagsabi, ang nilalang na ito ay kasuklam-suklam. Nagtaka si Tuye kung sino ang nang-ahas na magsalita para sa kanya. Agad niyang napagtanto na ito ay isa sa kanyang mga babae. Isa sa mga concubine ang nagtanong, paano naging isang magandang Blue Dragon ang isang napakapangit na hayop? Napagtanto ni Tuye na nagkamali siya sa kanyang mga kalkulasyon. Gayunpaman, naisip niyang may paraan pa upang maitama ang sitwasyon. Tinawag niya si Zhao Shu, at tinanong kung mayroon ba itong nais sabihin. Sumagot si Zhao Shu, ano po ang gusto ninyong marinig, mahal na hari? Sabi ni Tuye, gusto niyang marinig si Zhao Shu na magsalita. Patuloy niyang tinanong si Zhao Shu kung ang hayop ba na nasa ilalim nila ay tunay nga bang isang maswerteng Blue Dragon. Naniniwala si Zhao Shu na alam ni Tuye na isa siyang especially iya para kay Zhao Zuo, ngunit pinayagan pa rin siya nitong manatili sa kanyang tabi, at sa kasalukuyan, gusto niyang pumili ng panig. Habang pinag-iisipan niya ito, napagtanto niyang hindi siya kailanman itinuring ni Tuye bilang banta. Sa halip, binigyan siya nito ng pagkakataong pumili sa pagitan niya at ni Zhao Zuo. Naalala niya ang mga sandaling inalagaan siya ni Tuye. Inisip ni Zhao Shu kung gaano kaya kasaya sina Fan Taozu at Zugsha sa mga bisig ni Tuye. Pakiramdam niya, alam na niya kung anong desisyon ang kanyang gagawin.
Nagulat si Zhao Zuo nang makita niyang tumayo si Zhao Shu. Napaisip siya na dumating na ang tamang oras upang magsalita si Zhao Shu, ipakita ang kanyang halaga sa papat na emperador, at ipaalam kung sino talaga ang tunay na tagapamahala ng dakilang Chen Dynasty. Ngunit sa halip, tinanong ni Zhao Shu kung paano naging banal na hayop ang isang napakapangit na nilalang, ang Blue Dragon. Nagulat si Zhao Zuo sa tanong ni Zhao Shu. Hinamon ni Zhao Shu si Zhao Zuo kung sinusubukan ba nitong linlangin ang emperador gamit ang isang krimen ng pagtataksil. Napipi si Zhao Zuo sa narinig, at idineklara niyang pinagtaksilan siya ni Zhao Shu. Samantala, inisip ni Tuye na hindi siya aktwal na pinagtaksilan ni Zhao Shu. Nagtaka siya kung ano ang ginawa ni Zhao Shu, kung ang plano ba nito ay tulungan si Zhao Zuo na saksakin siya sa likod, ngunit napagtanto niyang mali ang tinarget ni Zhao Shu. Tinanong ni Zhao Shu ang iba pang mga babae kung hindi ba nila napansin na tama siya. Isa sa mga babae ang sumang-ayon at sinabing, tama si Zhao Shu. Isa lang yang apat na paang ahas na nagkukunwaring Blue Dragon. Isa pang babae ang nagkomento, walang dragon na ganyan kapangit. Ang isa pa ay nagsabi, ang pagtataksil ni Zhao Zuo ay dapat humantong sa pagpatay sa buong angkan niya. Nagsimula ng sumigaw ang mga concubines, hinihiling ang pagbitay sa buong angkan ni Zhao Zuo. Lumingon si Zhao Zuo kay Lord Xia at tinanong ito kung hindi ba ang kanyang anak sa labas, na ipinadala niya sa palasyo, ang nagutos na patayin ang buong angkan niya. Tinukoy rin niya kung paano ito pinalaki ni Lord Xia. Napuno ng galit si Lord Xia, nagpakawala ng malalalim na hinga, at itinaas ang kanyang mga manggas. Sumigaw siya, napakawalang galang, at tinanong ang kanyang anak kung paano siya pinalaki para maglakas loob siyang hamakin si Zhao Zuo. Ngunit sumagot ang kanyang anak, ikaw ang walang galang. Pagkatapos ay tinanong niya si Lord Xia kung ang dakilang Chen ba ay pag-aari ni Tuye o ni Zhao Zuo. Ipinunto niya na noong una, hindi nagtiwala si Lord Xia sa bagong luklok na emperador kaya ipinadala siya sa palasyo bilang isang alay, ngunit sa ngayon, naputol na ang lahat ng ugnayan nila. Biglang sumuka ng dugo si Lord Xia, na labis na ikinagulat ni Zhao Zuo, at nagdulot ng pag-aalala sa ibang mga ministro. Tinawag nila ang iba upang tumulong, dahil lumalabas na nasobrahan ng galit si Lord Xia. Sa kabilang banda, nagtinginan ang ibang mga concubine na may tusong ngiti sa kanilang mga mukha. Isa sa kanila ang nagsabing, kailangan ko ring iulat na ang aking ama ay hindi pinapahalagahan ang buhay ng mga karaniwang tao at ninakaw ang mga pondo para sa ayuda. Ang isa pa ay nagsabi, ang aking ama ay sapilitang kinamkam ang mga lupain ng mga magsasaka. Isa pang babae ang naghayag, ang aking ama ay immoral, araw-araw siyang bumibisita sa brothel. Habang ang isa pa ay nagdagdag, ang aking ama ay walang habas kung pumatay ng tao. Napaisip si Zhao Zuo kung paano nagawang pangibabawan ng harem ang mga ministro sa korte. Naalala niya ang sinabi ni Li Tianyuan, na si Tuye ay isang taong hindi dapat kalabanin.
Natarante siya nang makita ang ekspresyon ni Tuye, habang ang mga babae ay puno ng galit, si Tuye naman ay tahimik lamang na nakatayo na may madilim na ekspresyon sa mukha. Napakunot noo si Tuye, at bigla niyang hinugot ang kanyang espada. Nagtaka si Zhao Zuo kung ano ang binabalak ni Tuye. Mula sa kanyang pananaw, lumaki ng husto si Tuye, nagsimulang kabahan si Zhao Zuo, pinagpawisan siya ng malamig. Sa kanyang paningin, si Tuye ay naging isang makapangyarihang ginintuang dragon. Naisip ni Zhao Zuo kung ginagamit ba ni Tuye ang impluwensya ng mga babae upang alisin siya, ngunit itinanggi niya ang posibilidad, hindi, imposible. Samantala, si Zhao Zuo ay tila nasa isang malalim na pagkalito, at nanatiling nakatayo lamang. Nagimbal ang mga ministro nang makita nila ang ginawa ni Tuye, nagulat din ang mga concubine. Sa isang iglap, pinugutan ni Tuye ng ulo ang Komodo Dragon. Tumingin siya kay Zhao Zuo at sinabi, hindi sulit sirain ang ating relasyon para lamang sa isang mababang nilalang na ito. Idinagdag pa niya, kahit ito man ay isang maswerteng nilalang o hindi, isang hiwa lang ng espada ko ang kailangan para tapusin ito. Matapos iyon, idineklara ni Tuye na dapat nilang ipagwalang bahala ang nangyari sa pulong ng korte sa araw na iyon. Tinanong niya si Zhao Zuo kung ano ang kanyang palagay. Napag-isipan ni Zhao Zuo ang mga sinabi ni Tuye at sumang-ayon, tama ka kamahalan, banggit ni Zhao Zuo. Ilang sandali matapos ang pulong sa korte, bumalik si Tuye sa kanyang silid, agad siyang inabisuhan ng sistema, na natapos na ang kalkulasyon ng sistema, dahil sa kanyang panghihimasok sa plano ni Zhao Zuo, sa Inverting the Deer event sa korte, ang kaganapan ay napigilan, dahilan upang matakot si Zhao Zuo, at ang kanyang mga kapanalig. Kasabay nito, lalong napagtibay ang imperial na autoridad ni Tuye. Ipinaalam ng sistema na nadagdagan ng dalawang libong puntos ang National Power Point ni Tuye, na nagdala sa kanyang kasalukuyang National Power Point sa dalawang libo't siyam na raan. Namumula ang mga mata ni Tuye sa galit habang nagmumura sa kanyang isipan. Samantala, nagtataka naman si Zhao Shu kung bakit hindi mukhang masaya si Tuye kahit na napatahimik at napatakot niya sina Zhao Zuo at ang mga ministro sa korte. Tinanong ni Zhao Shu si Tuye kung nasiyahan ba ito sa kanyang naging pagganap sa pulong. Dahan-daang humarap si Tuye kay Zhao Shu, at sinabing ayos lang, ngunit mas makabubuti kung lubos na mauunawaan ni Zhao Shu ang kanyang mga intensyon. Nagulat si Zhao Shu sa sinabi ni Tuye, napaisip siya, kung hindi ba niya kusang naintindihan ang nais ipagawa ni Tuye kanina at umasa lamang siya sa direktang utos nito, tiyak na hindi magiging kontento si Tuye sa kanyang ginawa. Napagtanto ni Zhao Shu na sa susunod, mas kailangan niyang aktibong sundan at unawain ang pag-iisip ni Tuye. Samantala, nakaramdam ng masamang pangitain si Tuye, napagtanto niya na dahil sa hayagang pagpapakita ng katapatan ni Zhao Shu, at pagtalikod nito kay Zhao Zuo, bumagsak ang reputasyon nito sa huli.
Nangangahulugan ito na hindi na niya maaasahan sina Zhao Zuo upang tulungan siyang pabagsakin ang imperyo. Ngayon, tanging si Li Tianyuan na lang ang maaari niyang sandalan. Biglang inanunsyo ni Tuye na kailangan ni Zhao Shu siyang tulungan sa paggawa ng isang kautusang imperial. Agad na nagtanong si Zhao Shu kung anong uri ng kautusan ang nais niyang ipalabas. Sagot ni Tuye, nais niyang italaga si Li Tianyuan bilang Grand Chancellor. Tinanong ni Tuye si Zhao Shu kung may problema ba. Agad namang sumagot si Zhao Shu na wala, wala siyang kahit anong puna. Ngunit sa kanyang isipan, napagtanto niya na ang posisyong ito ay mas mataas pa kaysa sa kaliwa at kanang punong ministro. Sa kasaysayan ng Dakilang Chen, tanging si Lord Wei Zhengu lamang ang humawak sa posisyong ito mahigit isang daang taon na ang nakalipas, at mula noon ay nanatiling bakante ito. Napaisip si Zhao Shu, dahil kawawalan lang ni Zhao Zuo ng kapangyarihan, bakit nais ni Tuye na italaga si Li Tianyuan bilang Grand Chancellor? Plano ba niyang gumalaw laban kay Zhao Zuo at kay Li Tianyuan? Posible kayang ginagamit ni Tuye ang kautusan upang pagwatak-watakin ang dalawa. Matapos pirmahan ni Tuye ang kautusan gamit ang imperial na selyo, nagulat siya sa sumunod na nangyari. Muling nagbigay ng abiso ang sistema, dahil sa kanyang ginawang hakbang, si Tu Su, ang komander ng Hilagang Hukbo, ay nag-alsa na ng hukbo sa Beijing. Inanunsyo ng sistema na natapos na ang unang yugto ng Jingnan Rebellion. Dahil dito, nabawasan ng dalawang libo ang national power points ni Tuye, kaya't bumaba ang kanyang natitirang puntos sa siyam na raan. Biglang natawa si Tuye ng malakas. Habang patuloy siyang humahajijek, inisip niya kung ang puntos na nakuha niya sa korte ay nabawasan na. Matapos pag-isipan, napagtanto niyang tama ang kanyang hinala. Tama lang ito, sabi niya sa sarili, at muling natawa habang mahigpit na hawak ang imperial na selyo. Kalahating buwan ang lumipas, sa isang malawak na kapatagan walumpung milya sa hilaga ng Chenjing City, nagkalat ang mga bangkay ng mga sundalong tinamaan ng mga palaso. Ang Northern Army na patungong timog ay matagumpay na tinalo ang Longxiang Guards ng Chenjing City at nakasamsam ng napakaraming supply. Isang sundalo ang nakatuklas ng isang sako ng butil. Sa kanyang pagkamangha, bumuhos palabas ang maraming butil nang siya'y gumawa ng maliit na hiwa sa tela ng sako. Lahat ito ay mga panestos para sa hukbo. Aniya, hindi na natin kailangang mag-alala tungkol sa mga supply. Samantala, sakay ng kanyang kabayo, matikas na pinamunuan ni Tusu ang hilagang hukbo. Biglang lumapit sa kanya si Wang Zan, ang deputy commander ng hukbo, sakay rin ng kanyang kabayo. Kamahalan, tawag ni Wang Zan. Sampung araw na tayong nagmamartsa patungong timog, pero hindi pa natin nakakaharap ang mga royalistang tropa. Masyadong maayos ang ating pag-usad. Gayunpaman, may pag-aalinlangan si Wang Zan, pero sa huling laban natin laban sa Longxiang Guards, masyadong madali ang ating tagumpay, may kutob akong may patibong. Napangiti si Tusu, sa anong paraan naging madali, tanong niya.
Ipinaliwanag ni Wang Zan, ang tungkulin ng Longshuang Guards ay ipagtanggol ang Chenjing, at nasa ilalim sila ng direktang utos ni Li Tianyuan, kahit hindi sila kasing lakas ng hilagang hukbo, itinuturing pa rin silang isang elite na puwersa. Pero, dagdag niya, ang buong hukbo nila ay agad na tumakas bago pa tayo labanan, iniwan pa nila ang kanilang mga supply, na para bang gusto nilang manalo tayo. Sumang-ayon si Tuso, tama ka. Samantala, sa isang lihim na pagpupulong, nagpahayag si Lord Xiao, si Tuye ay tuso at walang awa, kung siya at si Li Tianyuan ay may kasunduan, tiyak na may patibong dito. Narinig ito ni Tuso at napangiti. Alam ko na yan, sagot niya. Akala niyo ba hindi ko naiintindihan ang mga galaw ng sarili kong kapatid? Ilang taon na ang nakalipas, ang batang si Tuso ay nasa palasyo. Tinanong siya ni Tu Chenjun kung ano ang susunod na linya matapos ang, ang kaibigan mula sa malayo. Inulit ni Tuso ang linya, at pinag-isipan ang sagot. Matyaga siyang hinintay ni Tu Chenjun. Ilang sandali pa, sinabi ni Tuso na naalala na niya, kahit malayo, dapat parusahan. Napabuntong hininga si Tu Chenjun. At agad na hinampas ang ulo ni Tusu, sinabi niya na bilang tagapagmana ng korona, wala talagang utak si Tusu. Paano ko ipagkakatiwala sa iyo ang dakilang Chen? Tanong niya. Sumagot si Tusu, hindi mo lang alam, pero maayos naman ang utak ko, kahapon sa palaruan ng hukbo, binangga ko ng ulo ang ilang sundalo ng Longxiang. Agad na nagdesisyon si Tu Chenjun. Hindi ka kakain ngayong araw, aniya, at uulitin mo ang iyong leksyon ng sandaang beses. Pagkatapos nito, iniwan ni Tu Chenjun si Tusu mag-isa sa silid. Labis na nalungkot si Tusu habang nakatitig sa scroll sa harapan niya. Gutom na gutom na ako, gusto ko talagang kumain, bulong niya sa sarili. Biglang may lumipad na bato, at tumama sa kanyang ulo. Napatingin siya sa bintana, si Tuye. Tusu, pinagalitan ka na naman ng matandang iyon, ano? Sigaw ni Tuye, hindi ko talaga maintindihan, ikaw na nga ang prinsipe, pero mas mahirap pa ang buhay mo kaysa sa akin. Isang walang silbing prinsipe. Napangiti si Tusu, yan mismo ang dahilan kung bakit naiinggit ako sa iyo. Tuye, sagot niya, si Tu Chenjun ay may mataas na inaasahan sa akin, gusto niyang maging isang matalinong pinuno ako, isang hari na maaalala ng mga darating na henerasyon. Napailing si Tuye, at sinabi kung hindi mo naman masisiyahan ang buhay mo, hindi na sulit ang pagiging emperador. Napatingin si Tuso sa malayo, hindi ko alam kung paano pamunuan ang isang bansa, ang gusto ko lang ay pangunahan ang hukbo sa labanan. Bigla siyang napahinto at napailing, pero bilang panganay ng pamilya Tu, bilang tagapagmana ng dakilang Chen, wala akong pagpipilian.
Napakunot noo si Tuye, bago ngumiti ng tuso. Napakasimple lang naman yan, sabi niya. Sa hinaharap, aagawin ko ang trono mula sa iyo. At tatanggalin ko pa ang apelyidong Tu sa pangalan mo, para mabuhay ka ayon sa gusto mo. Balik sa kasalukuyan, mahigpit na tinignan ni Tuso ang direksyon ng palasyo. Napakatanga mo, Tuye, bulong niya sa sarili. Agad niyang tinawag ang kanyang hukbo. Makinig kayong lahat, malakas niyang ipinahayag. Magmamartsa tayo patungong Chenjing City. Nang bumalik ang paglubog ng araw, at dumating na ang gabi sa palasyo, binisita ni Li Tianyuan si Tuye sa kanyang silid. Gayunpaman, hiniling ni Zhao Shu kay Li Tianyuan na bumalik, at ipinaalam na hindi siya maaaring makaharap ni Tuye sa kasalukuyan. Ipinahayag ni Li Tianyuan na ang hilagang hukbo ay umalis na sa Beijing at nagmartsa na patimog limang araw na ang nakalipas, at sa ngayon, nasa walundaang milya na lamang sila mula sa Chenjing, kaya't kailangang makita niya si Tuye. Sinabi naman ni Zhao Shu na alam na ito ni Tuye, subalit naniniwala siyang kayang hawakan ni Li Tianyuan ang sitwasyon. Ipinaliwanag niya na, sa huli, ang mga Longxiang Guards ay nasa ilalim na ng utos ni Li Tianyuan, kaya't ang pagtatanggol sa hari ay likas na responsibilidad na niya. Bukod dito, siya ang Grand Chancellor, kaya't natural lamang na ibahagi niya ang pasanin ni Tuye. Dumilim ang ekspresyon ni Li Tianyuan nang marinig niya ang sinabi ni Zhao Shu. Pinag-isipan niyang nais lamang ni Tuye na ipasa sa kanya ang sisi. Idineklara ni Li Tianyuan na labis siyang tinatayang mataas ni Tuye, dahil kilala si Tuso bilang Diyos ng digmaan, at ang hilagang hukbo ay ang pinakamakapangyarihang puwersa sa buong dakilang Chen Dynasty. Sinabi ni Zhao Shu na hindi na kailangang mag-alala pa si Li Tianyuan, dahil alam ni Tuye ang lakas ng hilagang hukbo. Kaya iminungkahi niyang manatili na lamang si Li Tianyuan sa likuran upang magplano ng estratehiya, nang hindi nalalagay sa panganib sa harapan ng digmaan. Dagdag pa niya, basta't ipakita ng mga Longxiang Guards ang kanilang tapang sa harap ng kalaban, kahit pa sila'y matalo, mananatili pa rin itong isang marangal na pagkatalo. Nagtaka si Li Tianyuan kung sapat na ba na manalo o matalo basta't lumaban lamang ang mga Longxiang Guards, ano kaya ang tunay na plano ni Tuye sa kilos na ito? Samantala, nagkomento si Zhao Shu na inaasahan ni Tuye ang mabuting balita mula sa kanya. Mabilis na isinara ni Zhao Shu ang pinto sa likuran niya pagpasok sa silid, sandali siyang natahimik, saka malalim na napabuntong hininga, napagod siya sa pagpapanggap sa harap ng matandang tusong si Li Tianyuan. Tinanong ni Tuye kung naasikaso na ba niya ang matandang pilak na barya, sagot ni Zhao Shu, ayon sa mga tagubili ni Tuye, hindi lang niya napigilan si Li Tianyuan, kundi napilitan pa itong pangunahan ang mga Longxiang Guards upang salubungin ang hilagang hukbo sa labas ng lungsod.
Napangiti si Tuye sa narinig, ngunit nag-alinlangan si Zhao Shu. Hindi niya maintindihan, kapag naabot ng hilagang hukbo ang Chenjing, hindi maiisip ang magiging resulta. Paano nga ba nagawa ni Tuye na ipagkatiwala kay Li Tianyuan ang pamumuno sa hukbo sa ganitong kritikal na sandali, at masabi pang hindi mahalaga ang panalo o pagkatalo? Ngunit tumugon si Tuye, syempre, mahalaga sa akin ang manalo o matalo. Napaisip siya, mas nanaisin niyang matalo ang Longxiang Guards, bagamat hindi sila kasing lakas ng hilagang hukbo, sila pa rin ang pangalawang pinakamalakas na puwersa sa dakilang Chen Dynasty. Kung magtatanggol talaga sila sa Chenjing, walang kasiguraduhan kung mababasag nga ba ng hilagang hukbo ang kanilang depensa. Dahil dito, napagpasyahan niyang palabisan ang Longxiang Guards sa isang labanan sa bukas na larangan, kung saan tiyak ang kanilang pagkawasak. Alam niyang hindi bihasa si Li Tianyuan sa pamumuno sa hukbo, kaya siguradong matatalo sila, mawawala ng lakas, at mas mapoprovoke pa si Tusu na umatake. Sa ganoong paraan, mas madaling maisa sa katuparan ang Jingnan Rebellion event. Sa puntong ito, tumawa ng malakas si Tuye, samantala, napaisip naman si Zhao Shu, sa nakakatakot na ngiti ni Tuye, sigurado siyang malalagay sa matinding kapahamakan si Li Tianyuan, napagtanto niyang nasa malaking panganib na ito.